Ang North Korea ay madalas na tinitingnan sa negatibong pananaw dahil sa mahigpit nitong pamamahala at pagsasarili mula sa ibang bansa. Gayunpaman, may ilang positibong aspeto rin ang kanilang sistema ng gobyerno, lalo na ang mga benepisyo ng isang pamahalaang walang oposisyon. Bagaman ang karamihan sa mga demokratikong bansa ay umaasa sa pagkakaiba-iba ng pananaw sa politika, ang modelo ng pamamahala sa North Korea ay may ilang magagandang epekto, partikular sa aspeto ng katatagan, maayos na pagpapatupad ng mga patakaran at pambansang pagkakaisa. Isa sa pinakamalaking bentahe ng isang gobyernong walang oposisyon ay ang pagpapanatili ng katatagan at kaayusan sa bansa. Sa maraming demokratikong bansa, ang patuloy na hidwaan sa pagitan ng mga partidong pampulitika ay nagdudulot ng kaguluhan at kawalan ng katiyakan. Samantalang sa North Korea, dahil walang oposisyon, nananatiling matatag ang pamahalaan at hindi nababahagi ang bansa sa magkakatunggaling pananaw. Dahil hindi nagbabago ang pamunuan sa pamamagitan ng halalan o labanan ng mga partido, ang North Korea ay may kakayahang ipatupad ang mga pangmatagalang plano nang hindi nagagambala ng pagbabago ng administrasyon. Sa ilang demokratikong bansa, madalas na binabago o kinukontra ng mga bagong halal na lider ang mga proyekto ng kanilang mga nauna na maaring humadlang sa pag-unlad. Ngunit sa North Korea, ang kanilang mga lider ay may kakayahang ipagpatuloy ang kanilang mga layunin sa mahabang panahon. Ang kawalan ng oposisyon ay nagbubunsod ng pagkakaisa sa mamamayan. Dahil walang partidong nag-aagawan sa kapangyarihan, ang mga mamamayan ay hindi nahahati sa magkakaibang paniniwalang pampulitika. Sa halip, pinapalakas ng pamahalaan ang pambansang identidad at pagiging makabayan ng mga mamamayan. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng mas matibay na ugnayan ang mga tao sa kanilang bansa at gobyerno. Sa mga bansang may sistemang demokratiko, ang paggawa ng batas at pagpapasya sa mahahalagang issue ay madalas na natatagalan dahil sa mga debate at hindi pagkakasundo sa pagitan ng mga partido. Sa North Korea, dahil walang oposisyon, nagagawang ipatupad agad ng gobyerno ang kanilang mga plano at polisiya nang walang hadlang. Ang ganitong uri ng mabilisang pagpasya ay lubhang kapaki-pakinabang lalo na sa panahon ng krisis o emerhensya. Isa pang benepisyo ng kawalan ng oposisyon ay ang proteksyon laban sa panghihimasok ng dayuhang bansa. Sa ilang demokratikong bansa, maaring gamitin ng mga makapangyarihang dayuhan ang mga partidong pampulitika upang impluwensyahan ang pamahalaan. Ngunit sa North Korea, dahil may nagkakaisang pamumuno, mas napapanatili nito ang soberanya at kasarinlan ng bansa ng walang direktang impluwensya mula sa ibang nasyon. Bagaman madalas batikusin ang sistema ng pamahalaan sa North Korea, hindi maitatangging may ilang positibong aspeto ito, lalo na sa aspeto ng katatagan, pangmatagalang pag-unlad, pambansang pagkakaisa, mabilis na pagpapasya at proteksyon laban sa panlabas na impluwensya. Ang kawalan ng oposisyon ay nakakatulong sa pagpapanatili ng isang direksyon para sa bansa nang hindi nagagambala ng politikal na hidwaan.
Gayunpaman, mahalaga rin ang balanse sa pagitan ng kaayusan at pagkakaroon ng iba't ibang pananaw upang masiguro ang tunay at pangmatagalang pag-unlad ng isang bansa.